Good morning guys. So nandito tayo ngayon sa EDSA. Papunta ako ng Quezon City, Diliman. Dahil pupunta ako sa office ng Laguna Lake uh, Development uh, Authority. Dahil may pipick upin akong dokumento, utos ni ma'am. Medyo maluwag yung EDSA ngayon. Ayan, dito tayo banda sa EDSA White Plains. Yun lang guys, nausog biglang na traffic. <laughs> Ayan, medyo okay na ulit. Nandito na tayo banda sa Camp Aguinaldo. Sa bandang kanan yan ang Camp Aguinaldo. According sa Google Map guys ay seventeen minutes lang yung biyahe natin simula ngayon.
Head northwest on Epifanio de los Santos Avenue, Maharlika Highway.
So nandito tayo sa Santolan Station.
A few minutes later.
So ayan guys, tapos na tayo. Nakuha ko na yung dokumento. So yan na yung dokumento, nakuha ko na. Ngayon babalik na ako ng Ortigas Center dahil nandun sila si boss sa meeting. Alright. Yan pala ang Philippine Heart Center. So katapat lang siya dito sa ano sa uh, pinuntahan ko. Iyan naman ang Ace Avenue Medical Center. Ayan lang yung G M A guys, oh. Kung makita nyo. Yung may tower na yan, yan ang G M A. Grabe, sobrang traffic dito sa EDSA. Oh, pabalik. Pabalik ng Pasig. Ano? Slow moving. Nandito pa ako ngayon sa Farmers Cubao. Ayan guys, nakaiwas na tayo sa traffic. Ayan, nandito na tayo sa Ortigas Center. Ayan o, oh, Robinsons Galleria. Tapos yung Meralco kanina oh. So yan guys, may nagtinda ng buko dito. Bumili ako ng buko. So ito na yan oh, isang piraso. sixty pesos to. Grabe ang mahal ng buko dito sa Manila. Kaya pag umuwi ako ng probinsya, sawa ako sa buko doon. Dahil dito napakamahal. Sarap kumain ng buko, kaso lang napakamahal. Kaya hindi ka everyday makakain ng buko dito. Inumin na natin to guys. Ay! Tapon! Ito na lang yung natira oh, laman. Ganito lang to kainin oh. Ang binili ko kasi yung may laman. Mm. Ba? Yun lang. Bigay mo na yung plastic.
Mm. Sarap talaga ng buko. And guys, nandito na ako sa labas ng building kung saan sila nagmi-meeting si boss. Sabi niya ten minutes pa daw. Kaso lang, lumagpas na ng ten minutes, wala pa rin. So, antay lang ako dito sa labas. Sana hindi tayo paalisin ng gwardiya dito. Pero sinabi ako ng gwardiya kanina, mga ten minutes pa daw. Eh, lumagpas na kasi, bawal kasi dito sa labas mag-parking eh.
One eternity later.
So yun na nga guys, pagkatapos na i-drop ko sila sa boss sa office ay nag-lunch muna ako dahil mamaya may pupuntahan ako. Guys, nandito ako ngayon sa Toyota dahil bibili ako ng langis, dalawang litro. Dahil itong sasakyan na dala ko, nagtataka ako, nagbabawas ng langis. So every ten thousand mileage ako nag-change oil, pero nasa eight thousand pa lang, kulang pa ng dalawang libo para ma-change oil ko siya. Nagbabawas na ang halos kalahati doon sa gauge niya. So nagtataka ako kung bakit ganun. Sa mga mekaniko dyan, kung mapanood nyo itong video na to, paki-comment na lang kung ano kayang problema nitong sasakyan na to, nagbabawas ng langis. Ayan, so fully synthetic yung ginagamit ko dito. Siguro lalagyan ko muna ng isang litro tapos susukatin ko kung kaya na bang abutin doon sa pinaka-level niya. Dahil naka-lunch break pa nga ang in-charge dito sa parts and accessories, kaya nagbibideo muna ako dito. Napakaganda talaga ng Hilux, oh. Ito ay pangarap ko lang. Hanggang sa pangarap lang tayo. Dahil napakamahal nito, ang presyo nga nito ay ito, two point one eight four M. Ito pa oh, Avanza, kaso lang wala pang price. Ang ganda talaga. Kailan kaya tayo magkaroon nito? Ito pa oh, Race pang girl. Ang price naman nito ay ito, one M and sixty-nine K. Wow. Ayan oh, ang ganda diba? Pang babae yung kulay. Ayan, dito naman tayo sa Corolla. thirty-five K na lang down payment. Hanggang silip lang muna tayo ngayon mga guys, dahil hindi natin kaya itong bilhin. Ito pala yung price niya guys, one M and seven hundred seventy-eight K. Grabe. So ayun guys, nakabili na tayo ng langis pang dagdag natin. Ayan oh, dalawang litro yung binili ko. Ayan, dalawang litro. So fully synthetic yung binili ko. Sa dalawang litro, yan ang nabayaran natin oh. Ayan, one thousand six hundred thirty-five. So nasa eight hundred sixteen yung isa. Ayan, buksan natin. Kaso lang wala akong tools pambukas. Tingnan natin kung kaya natin sa kamay. Nako, di kaya. Alay. Grabe ang tigas. Ah, hindi talaga. So mamaya ko na lang siya dagdagan. Maghanap muna ako ng tools.
Ayan, buti na lang mayroon akong open wrench dito. Ganyan ginagawa ko, oh. So, sinikwat ko lang ng tie wrench sa taas. So, paikot. Ayan, natanggal na. Kakamayin na natin dahil maluwag na. Ayan, oh. Ito, tatanggalin na natin itong silyo ng ating langis. Ayan. Tinusok ko lang siya ng tie wrench ha, para mabilis. Ayan, ibubuhos na natin itong isang litrong langis. Ayan, isang litro lang muna ilalagay natin. Napakadilim. So, ang bobo ko talaga, mayroon palang light yung cellphone. Naisip ko yon nung naubos na natin ibuhos yung isang litro. Ayun no, napakaliwanag pala. Di ko naisip yun. Ayan guys, ibalik na natin yung engine cap. So, higpit kamay lang talagang ginagamit ko dito. Hindi ko na ginamitan ng tools para hindi siya masyadong uh, mahigpit. Dahil dati ginamitan ko ng tools, ayan tuloy nabali. Kaya hindi siya dapat higpitan masyado. Higpit kamay lang talaga. Ayan, i-check na natin ang langis kung umabot na pa talaga doon sa minimum level niya. Ayan, nasa level na siya. Pero siguradong kulang pa ito. Dahil hindi pa na talaga nakababa yung langis dahil nakaandar yung makina kanina. Ang tamang pagsukat ay yung sa umaga, yung hindi pa nakaandar yung makina. Doon mo makita talaga ang tamang level ng langis. So ayan, uh, i-check ko na lang ulit yan bukas ng umaga.